Mister President, according to Senator Cayetano, ito'y labaga, labanan ng mga abogado. Hindi ako abogado, pero ako'y isang Pilipino na gusto sana na hindi na tayo magkakagulo sa Pilipinas. Hindi tayo magkawatak-watak. At yung mga nagyayabang dyan, na sabi nila, gusto daw ng taong bayan na ito ay talagang uh, uh, magkakaroon na kagad ng impeachment, taong bayan, taong bayan, taong bayan, ginagamit. I don't know kung sino taong bayan yung sinasabi nila. Because, alam ko, Mister President, halos lahat ng tao ng uh, Mindanao at uh, ng Visayas, as I have observed during the campaign period, ang sabi sa atin is, "Sir, ibuboto kita kung hindi ka mag uh, hindi ka mag uh, boto sa impeachment or hindi ka magboto sa conviction." Yun ang sinasabi ng taong bayan. Kaya please, do not use the term pa- taong bayan palagi because taong bayan is eh, hindi lang kayo. There are always two sides of the coin. Bakit ba? Wala Pilipinas. So yun lang po, Mister President.
Senator Padilla, you may proceed, sir.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Ah, katulad po ng ah, sinabi ni Senator ah, Joel Villanueva, ako po ay ah, hindi po ako abogado, katulad po ni Senator Bato. Pero sa maikling panahon ko po dito, lagi natin binubuksan ang ating rules. At yan po ang unang-unang dinala sa akin nung ako po ay nanalong senador at ako po ay pinuntahan ng sekretariat, ang una pong binigay sa akin ay yung rules. Napaka-importante ng rules. Yan po ang unang-una talagang isinaksak sa aking ulo. At bukod po doon, tradisyon. May tradisyon dito na kailangan susundin mo, lalo ka na na neophyte. Ngayon, ang tanong ko po, sa dalawang ah, nangyaring impeachment, yan po ay ah, kay Pangulong Estrada at kay ah, Chief Justice Corona. Lagi pong dinadala doon sa Committee ng Rules. At yan po ay inaasahan natin sa pagkakataong ito na doon uli makarating. At hindi naman din po ako kumokontra, katulad din po ni Senator Villanueva, kung meron po tayo mga gustong baguhin, eh bakit naman po ako kokontra? Dahil yan nga po ang gusto ko, yan ang aking tagline, pagbabago. Pero hindi naman po siguro dapat sa oras na ito.
Bakit naman sa oras na ito tayo gagawa ng isang bagay na katulad din po ng sinabi ni Senator Bato de la Rosa, talaga po bang tayo ay gusto nating magkahiwa-hiwalay na talaga? Yung po bang ah, bansa natin talaga, gusto na nating gutay-gutayin? Kung meron po tayong gustong baguhin, hindi po dapat siguro yan sa oras na ito, sa panahon na ito, at sa pagkakataon na ito. At katulad din po ng sinabi ko, ah, lagi ko pong sinasabi, paulit-ulit, hindi po ako abogado. Ako po ay madalas akusado. Ako po ay ex-convict. Kaya ako po ay sanay sa korte.
Mister President, I move that uh, the Senate Secretary, Mister President, I move that the Senate President uh, will now take his oath as the uh, presiding officer of the uh, impeachment uh, proceedings, Mister President. I so move, Mister President.
Any objection? Hearing none. Motion is, um, the motion is uh, approved. Chair would like to call on the Senate Secretary to ascend the rostrum to administer the oath.
Sir, dito kayo, sir.
Sir, please raise your right hand and repeat after me.
Walang mic, sir.
Okay na, sir. Importante kayo na madinig. I
I, Francis Chiz G. Escudero, solemnly swear
solemnly swear that in all things appertaining to
that in all things appertaining to
the trial of the impeachment of
the trial of the impeachment of
Vice President Sara Zimmerman Duterte,
Vice President Sara Zimmerman Duterte, now pending,
now pending, I will do impartial justice
I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines.
according to the Constitution and laws of the Philippines. So help you God.
So help me God.